So yun mga ka-motoblog, no? Meron tayong gagawin sa ating Mio Sporty dahil yung ating preno sa likod ay sumasagad na. So hindi na siya normal mga ka-motoblog. Ayan, no? Ang normal niya nandito. Andito sa range na to. Yan, nandito sa range na yan. So ngayon sa atin, lumampas na rito. So ngayon, para maibalik natin yan dito, so may gagawin tayo doon sa brake shoe natin, no? So ayan, pakita ko sa inyo yung pag dito nakatapat yan, no? Ayan, pag dyan nakatapat, tingnan natin. So ayan, kapag ka, ang normal niyan mga ka-motoblog, ito, yung line na yan, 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 yan. Yan yung normal yan. Perpendicular siya dito. So ngayon, yung adjustment niya, halos nakatayo na, no? So may gagawin tayo dun sa ating brake shoe. So bali yung ano natin, yung brake shoe, ito, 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 ito. Ito yung brake shoe natin. Ito, metal to. Ito mga ka-motoblog. Metal yan. So sasapin na natin ng panibagong flat bar, no? So ito, nagsapin na tayo ng panibagong flat bar mga ka-motoblog. Kaya nag-welding na tayo. Sasapin natin yan para umangat. So ayan, aangat yan mga ka-motoblog, no? So bali ito yung sasapin natin. Yan. So ito yung nilagay natin kanina. Ito idadagdag natin dito mga ka-motoblog. Yan yung normal. Ito yung normal. Ito yung nagsapin tayo ng panibago. So ito sasapin natin yan mga ka-motoblog. So ayan, uh, welding lang natin mga ka-motoblog, no? Gamit tayo ng gasless M I G welding yan. Ayan, buhay pa yung ating M I G welding. So ayan, uh, ayusin lang natin.
D I Y Motoblog.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Kaya mga ka-motoblog, na nadagdagan na natin ng ano, ng sapin para umangat yung ating brake lever, no, para bumalik sa normal. So try natin isalpak to mga ka-motoblog. So ayan mga ka-motoblog, na isalpak na natin, no. Then binalik natin sa ano, sa tamang pwesto yung lever natin. Then medyo umangat yung yung ano natin mga ka-motoblog ito. Then bumalik na siya dito. So lumampas na siya dun sa sa, sa gitna, ano, dati kanina nandito yan, no. Ayun, tumaas na siya. So try natin salpak yung gulong mga ka-motoblog.
A few moments later.
Kaya mga ka-motoblog, yung ano, uh, nailagay natin sa normal yung ating brake lever, no. So nasa middle na uli siya. So ito, bumalik na siya. Yan, okay na yung ating uh, gulong. Naikabit na rin natin yung gulong. So try natin i-preno.
So okay na mga ka-motoblog yung ano, adjustment natin sa preno, no? So, ayan, bumalik na sa gitna yung ating ating brake lever, no? Ayan, okay na siya. So back to normal na ulit yung ating uh, brake shoe. So, ayan. So ayan, ganun lang mga ka-motoblog, no? Kapag ka yung, yung preno natin sumagad na rito. Ayan, nandiyan na. May stress kasi masyado yung spring natin. So malulukot yan. Magiging ganyan mga ka-motoblog. Yan. So ngayon, uh, nawala na yung stress sa spring. So ayan, binalik natin sa normal. Ayan, bumalik na sa normal. Dahil nag nagpatong tayo ng kaunting flat bar, no, sa ating brake shoe. So ayan, hanggang dito na mga ka-motoblog yung ating video, no. Sana nakatulong itong video na to. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment, at huwag niyo rin kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga ka-motoblog. Bye-bye.